Maayong hapon mga kababayan. Malinis na po yung likod ng bahay ko. Yun yung bulaklak oh. Diyan. Paalis na po ako. Magdo-duty na ako. Tapos na akong nagbigay ng pagkain sa mga alaga ko. Diyan. Yan mo. May buko na yan dyan oh. Tingnan mo, yung balingbing, ang daming bunga dyan. Yung mga bulaklak ko. Bagong hapon na to. Ang ganda ng kuha kapag ganitong oras kasi yung paano ng araw ba, palubog ng araw. Oh, maganda at maganda. Pero yung saging ko hindi ko pa nalinisan, oh. Tsaka may buwan na pala, oh. Oh. Yan, oh. Ang aga ng ano, lumabas yung buwan. Tapos yung kamansi, simula dyan hanggang dyan. Mahaba na yan dyan eh. Hanggang doon. Pataas. Diyan. Yan oh. Yan. Tsaka, dyan. Ganda ng kulay pag ganitong oras. Diyan oh. Maganda sila. Tsaka yun doon yung mga bulaklak na ano. Yan dyan oh. Ang dami ko na naman ng niyog na naipon. Oh, papakain ko na ng manok at saka pato. Doon pa sa loob, doon sa kabila, doon pa sa baba. Ang dami kong naipon. Yan siya. Yan yung mga halaman na yan. Mga gamot yan eh. Yan oh. Ayan.
Yan. At saka, siya ang kulay niyan, oh. Inilipat ko muna dyan yung iba. Kasi nilinisan ko doon eh. Tapos, ayun. Tsaka ito violet. Yan, iba rin kulay. Iba rin dyan sa baba. Iba rin dyan. At saka iba rin ito. Yan. May mga bulaklak.